Naghahanap ka ba ng paraan para mas mapaganda ang iyong garden? Mas pasaganahin ang iyong harvest pero ayaw mong mapagod o makalanghap ng masangsang na usok? Nako, nasa tamang channel ka. Marami sa atin ang gustong mag-carbonized rice hull dahil alam nating malaki ang pakinabang nito sa pagpapaganda ng lupa at tanim natin. Pero ang proseso ng paggawa ay talagang nakakapagod at mausok. Pero paano kung sabihin kong may paraan para gawing carbonized rice hull ng hindi mainit, hindi mausok, at higit sa lahat, hindi nakakapagod? Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Madalas ang paggawa ng carbonized rice hull ay nangangahulugan ng pawis sa sobrang pagod, mainit na apoy at makapal na usok. Ang dami sa inyo nag-aalangan mag-carbonized rice hull dahil sa hirap at pagod. Dito sa Palawan, madalas umuulan. Kaya minsan walang makuhang tuyong rice hull o ipa ng palay. Lahat basa. Imposible nang gawing carbonized rice hull yun, di ba? Pero teka, paano yan kung basa ang ipa? Ito ang alamin natin at magugulat ka sa sagot. Ginawa namin itong ibang klaseng pamamaraan na taliwas sa tinuturo ng karamihan pero gumagana kahit sa basang rice hull. Ito ay isang patunay na kahit sa simpleng pamamaraan, kaya nating maging innovative sa agriculture. Ngayon, papakita namin sa inyo ang sikreto ng pamamaraan na ginagamit namin dito sa DDT Nature Farm. Para sa demo ngayon, 3 sacks lang ay papakita namin. Pero ang method na ito ay proven na naming epektibo. Dahil dati, nakagawa na kami ng mahigit 100 sacks ng carbonized rice hull sa loob lang ng 3 araw at 2 gabi. Incredible, di ba? Ano nga ba ang carbonized rice hull o CRH ka-farmer? Simple lang, ito ay ipa ng palay na sinunog sa limited oxygen environment. Hindi ito abo, kundi charcoal o uling na gawa sa ipa. Pero bakit ito importante, lalo na sa ating lupa na madalas ay clay loam? Ang carbonized rice hull ay may porous na structure, parang sponge. Kapag inihalo ito sa clay loam na lupa na madalas ay siksik, ang carbonized rice hull ay nagbibigay ng aeration, nakagkakaroon ng mas maraming space para sa hangin at tubig na critical para sa ugat ng halaman. Nagpapabuti rin ito sa water retention. Ibig sabihin, mas matagal na nananatili ang moisture sa lupa, lalo na kung panahon ng tagtuyot o tag-init.
Higit pa rito, ang carbonized rice hull ay may kakayahang mag-absorb at mag-hold ng nutrients. Ito ay dahil sa negatively charged surface nito na umaakit sa positively charged nutrients ion. Ito ang tinatawag nating cation exchange capacity o yung CEC. Sa madaling salita, hindi basta-basta maliligaw ang pataba mo. Mananatili ito sa lupa at mas madaling ma-absorb ng halaman. Ito ang dahilan kung bakit kahit sa clay loam, na minsan ay mabilis mag-leach out ang nutrients, ay napakabisa ng carbonized rice hull. It's like a nutrients bank for your plants. Ang carbonized rice hull ay hindi lang para sa isang uri ng halaman, ka-farmer. Dito sa DDT Nature Farm, ginagamit namin ito halos sa lahat ng aming gulay na makikita mo talagang kakaiba. Para sa leafy vegetable, katulad papabilis ito ng paglaki at nagpapaganda ng dahon dahil sa mahusay na nutrients uptake. Kaya mas siksik at mas masarap. Sa mga root crops naman, katulad ng labanos o yung radish, pinapaluwag nito ang lupa o ginagawa nitong buhaghag kaya mas malayang lumalaki ang ugat at nagiging straight at malaki ang mga na-harvest natin. Kaya sa mga fruiting vegetable naman, katulad ng kamatis, sili, talong, ito ay nakakatulong sa pagpapatibay ng ugat na pundasyon ng malusog at maraming bunga na gulay. Kaya marami kang harvest. At bilang potting mix o seed starting materials, binabawasan naman ito ang mga fungal diseases na nagpapabuti sa pagtubo ng ating mga pinunlang gulay. Isa rin ito sa mahusay na base para sa iyong seedling tree. At ang pinakaimportante, hindi ka na mag-aalala sa pH level ng lupa dahil ang carbonized rice hull ay nakakatulong na balansihin ito. It's truly a multi-purpose agricultural wonder. Ngayon, dumako na tayo sa pinaka kapanapanabik na part. Paano namin ginagawa ang carbonized rice hull gamit ang basang ipa nang hindi mapagod at halos walang usok. Ang sikreto ay nasa aming wet rice hull method. Teka lang ka-farmer, maraming mag-aangal, sabi niya, halos walang usok. E ba't mausok? Ka-farmer, may usok lang kapag nagsisimula pa lang. Pero once na natabunan na natin ito ng ipa, wala nang usok. Kaya dito, maraming nagtataka, bakit basa? Hindi ba mahirap sunugin ang basa? So ito yung magic, ka-farmer. Handa ka na bang tuklasin kung paano nagiging black gold ang basang ipa? Let's dive in.
Para sa demo ngayon, tatlong sacks ng rice hull ang ipapakita namin. Isang sako para sa maliit na gagawin natin na paapoyan at dalawang sako naman para dun sa medyo mas malaking paapoyan. Tara, simulan na natin mga ka-farmer. Step 1 natin ay ang paghahanda natin ng paapoyan. Dito susubukan natin gumawa ng maliit na paapoyan para sa isang sako lamang upang malaman natin kung gaano nga ba karaming carbonized rice hull ang isang sako ng ipa at kung gaano ito katagal. At yung isa naman na gagawin natin medyo malaking paapoyan ay para marami tayong mailagay na kahoy dahil ang purpose natin ay gagawa tayo ng uling at kung gaano naman karaming carbonized rice hull ang dalawang sakong ipa. Okay, simple lang ang design, basta may space para sa gatong at para maihipan ng hangin. Wala itong high-tech na equipment, kaya kahit sino, kayang gawin ito sa bahay. Step 2 na tayo mga ka-farmer. Ang paggatong at pagsindi natin. Dito na pasok ang ating doble kitang strategy. Gumamit na tayo ng mga kahoy na matigas para sa bawat paapoyan upang maging magandang uling din. Sindihan natin ang kahoy. Ang layunin natin ay magkaroon ng malakas na apoy na magiging heat source natin. Ito ang susi. Gumagawa ka na ng carbonized rice hull, kumikita ka pa ng uling. So dito, nagsimula kami bandang 2 PM at siguro sapat na ito. Makapagsimula tayo ng malakas na apoy at matatapos natin ito ng baka abutin na tayo ng dilim. Step 3, ang dahan-dahang paglalagay ng basa na ipa. Ito ang pinaka-crucial na part. Kapag malakas na ang apoy, dahan-dahan nating ilalagay ang basang ipa. O tama ka, basa. Huwag ka matakot, ang rice hull na ginamit namin ay basa. Dahil nga dito sa amin, wala makuhang tuyong rice hull dahil sa sunod-sunod na ulan. Kaya ito ang ginagamit namin. Kumuha lang ng tigisang dakot at ibudbod sa ibabaw ng apoy. Ang init ng apoy ay magpapasingaw sa tubig ng ipa. Ang moisture na ito ang magsisilbing barrier laban sa sobrang oxygen na siyang dahilan kung bakit hindi na ito nasusunog ng buo at hindi ito magiging abo. Sa halip, ito ay magiging carbonized. Hindi ito magiging mausok tulad ng pagkasunog ng tuyong ipa dahil sa presence ng tubig. Ang nakikita mo ay tinatawag na steam. Ito rin ang dahilan kung bakit hindi ka maiinitan dahil singaw lang ang lumalabas. This is a controlled combustion turning wet into a black gold. Hindi lang yan, may bonus pa itong hatid na hindi mo mararanasan sa ibang method. Abangan mo yan mamaya.
Step 4, ang pagdagdag base sa itim na surface. Ang palatandaan na kailangan mo magdagdag ulit ng ipa ay kapag nakita mo na na may lumalabas na na itim sa surface ng rice hull. Ibig sabihin, yung apoy ay nakaabot na sa ibabaw. Sa aming karanasan, nasa mga 5 minuto lang, depende sa kapal ng dinagdag mo na rice hull sa ibabaw. Pero huwag hayaang umitim ang ibabaw ng husto dahil sigurado maaabo ito. Dagdag lang ng dagdag ng ipa, huwag hayaang umapoy sa ibabaw. At ito ang sekreto na hindi mapagod na CRH. Huwag hahaluin ang carbonized rice hull para hindi madurog at hindi humina ang apoy na nabubuo sa ilalim. Sa ibang mga gumagawa ng carbonized rice hull kasi meron sila sa gitnang lata. Then hinahalo nila yung carbonized rice hull upang magmix ito ng maayos. Ito naman, ito ay dagdag ka lang ng dagdag. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng, yung carbonized rice hull, hindi mo pwedeng diinan para maging compact. Hindi mo naman siya pwedeng haluin kasi masisira dito. Kapag once na hinalo mo, maaaring humina ang apoy dahil na-disturb yung formation ng apoy sa ilalim. At sigurado, matatagalan ka pa ulit bago ito makapag-recover at lumakas ulit ang apoy. Kaya ang pasensya ang susi dito. Huwag kang magmamadali, dahan-dahan lang. Kaya mo yan at gawin habang nagpapahinga o kaya naman ay nagluluto. Kaya ang isang sako nga ay natapos namin mga bandang 6 PM na. Kaya ang 3 sacks, madali lang. Expert tips para sa mas madaling carbonized rice hull. Base sa aming experience sa paggawa ng carbonized rice hull, ito ang ilang mga tips para mas maging mabilis at epektibo ang gagawin nating carbonized rice hull, mga ka-farmer. Number 1, mas mabilis mag-carbonized rice hull kapag mahangin. Ang hangin kasi nakakatulong sa pagkalat ng init sa ilalim upang makapagbuwelo yung baga na nandun sa loob at paglabas ng usok, paglabas ng singaw. Kaya mas mabilis ang proseso. Gamitin ang weather to your advantage. Pangalawa, pwedeng mag-carbonized rice hulls sa may atip o kahit na umuulan. Dahil nga walang masyadong usok at init, pwede kang mag-carbonized rice hull kahit pa may atip, kahit pa kung umuulan. Pero kung umuulan, okay lang, hindi ito makakasira sa ginagawa natin. Basta ang gawin mo lang, lagyan mo ng covering sa taas ng iyong paapuyan kasi kapag tuloy-tuloy o mas malakas yung ulan, matik yun, papatay niya yung apoy. So lagyan mo lang ng covering o kaya naman kanal paikot para hindi mabasa ng or in short, huwag kang mag-carbonized rice hull kapag umulan. Or kapag umulan, na magka-carbonized rice hull ka, dapat doon sa may atip.
Pangatlo, wala kang makikitang apoy sa ibabaw. Init lang ang nagluluto. Kasi ang carbonized rice hull ay hindi nasusunog sa apoy sa ibabaw, kundi niluluto ito ng init ng dahan-dahan lang na nanggagaling sa loob. Wala kang makikitang apoy sa ipa mismo. Kaya hindi ka rin mainitan dahil sa loob ang apoy. Safety first ka, ka-farmer. Tandaan mo na sa ibabaw ay lagi mong tatabunan ng ipa. Hindi masyadong makapal, yung tama lang. At dahil dyan, wala kang mararamdamang init sa labas. At kapag pagkatapos na yan, buhusan agad ng tubig kapag luto na. Kapag nakita mong totally black na ang rice hull at tapos na ang proseso, buhusan mo agad ng tubig para mapigilan ang tuluyang pagkasunog at maging abo. Ito rin ang sign na ready na ang iyong carbonized rice hull. Ito na ka-farmer yung resulta ng rice hull natin. Ito yung isang sakong rice hull, naging kalahati yung kanyang carbonized. At ito naman yung dalawang sako. Yan, isang sako naman yung kanyang carbonized. Ibig sabihin nun, sa dalawang sako, isang sako yung rice hull, parang halos kalahati. At ito naman yung uling. Yan, isang balde yung uling. Makaisang sako ka ng uling, 230 na kapag binili mo. Yan, may isang lata ka na. O, okay na, solve na yung pang uling. Ka-farmer, ngayon ikaw naman, anong CRH method ba ang gamit mo? O kung bago ka pa lang, susubukan mo ba ang wet rice hull technique na ginawa namin? Sabihin mo sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang iyong kwento. Maraming salamat ka-farmers sa inyong panonood sa araw na ito. Abangan nyo susunod natin na video sa episode na to ay kung paano gamitin ang carbonized rice hull sa pagpapataba ng ating mga halaman. Kaya kita tayo sa sunod na video. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe. Ito ay malaking tulong sa ating channel at malaking tulong din ito sa mga gustong matuto kung paano gumawa ng carbonized rice hull. Sana matulungan natin sila at mag-spread tayo ng information. Maraming salamat mga ka-farmers sa inyo.